Ngayong araw na nga sisimulan palitadahan itong gilid ng bahay namin. Dahil nga magkakabit na kami ng scaffoldings ay kailangan ko na sabihan yung mga kapitbahay namin dito sa likod, baka nga matrap sila. Marami-rami na nga rin kasi yung kapitbahay namin dito sa likod at dalawa nga doon ay may tricycle kaya naman kailangan talaga silang sabihan. Ayun, at yung isa nga ay nakalabas na and after ilang minutes ay lumabas na nga rin yung isa pang tricycle kaya naman sinimulan nang ikabit itong scaffolding. Sa mga oras na to nga ay nag-start na rin magtimpla ng pampalitada itong labor, tapos nag-start na nga rin si kuya na magpapalitada na sukatin yung kanyang paglalagyan at lagyan nga ito ng pishi. After ko nga mag-video-video dyan ay nagpunta muna ako ng tindahan para mamili or kumuha ng aming mauulam sa tanghalian. Madalas kasi talaga pag ganito may pagawain ay sagot na namin ng pananghalian ng manggagawa. Pagkarating ko nga sa bahay ay mukhang may session yung aking mag-ama at pinakuha ko na nga rin yung kinuha kong ulam para sa pananghalian. Dahil meriendahan na nga sa mga oras na to ay isinabay ko na nga bumili ng soft drinks at saka Fudgee Barr para sa kanilang merienda. And ayun, let's have an update. Ganito na nga pala kalaki yun ang palitadahan ni kuya. After kong madala yung pang merienda ay bumalik na nga rin agad ako dito sa bahay dahil kailangan ko na nga magluto ng ulam nila para sa tanghalian.
Maya-maya nga lang ay nilapitan na ako ng aking asawa at hindi ko matandaan kung anong sinabi ng mga oras na to, pero sabi ko nga kako ay mag-o-online pa ako kaya siya na lang ang magluto.
Kaya naman ayun, nakaligtas ako sa lutuin, kaso nga lang maya-maya lang ay dumating na nga rin itong sementong in-order ko at hindi nga ako nakaligtas sa bayarin.
Nag-order nga pala ulit ako ng additional na apat na semento dahil nga yung unang anim na semento na in-order ko ay kukulangin daw sabi nung gagawa. Dahil balak nga ding pataasin itong unahan namin nila tatay dahil nga nag-uulan na at nabaha nga dito ay nagpa-additional pa nga ako ng anim pang semento. Noong mabayaran ko nga sila kuya ay suminsay ulit ako dito sa ginagawa at nung makita ko nga may bagong halo ay syempre nakihalo na rin ako. Naalala ko nga rin way back 4 years ago nung ginagawa pa lang itong aming bahay ay nakihalo rin ako kahit nga nagdadalang tao na ako ng mga oras na yon.
Ultimo nga pagbubuhat ng hollow blocks ng mga panahong yon ay ginagawa ko.
Kinahaponan nga ay nag-bake ng tart yung aking kapatid at para nga kako mapadali ay tinulungan ko na.
Sa kasamaang palad ay hindi nga rin ito umabot sa oras ng meriendahan ng manggagawa kaya naman tinimplahan ko muna sila ng kape at binigyan ko muna ulit ng Fudgee Barr.
Dahil nga sa kabisihan ay napakarumi na nga ng damit ko dyan at naisipan ko nga ulit maghalo.
Ngayon, pagkaubos nga nung hinalong yan ay tapos na rin sila and exactly 5 o'clock na nga ito. And ganito na nga yung kanilang napalitadahan, 'di ba? Ang bilis lang. Akala ko nga ay aabutin to ng 3 days pero sabi naman ni tatay ay mga 2 days lang kaya na to. And yun lang for today's video. Thank you!